Yes mga katoto, magandang buhay po sa inyo lahat. Ako po ay mag-share lamang kung paano po yung sistema ng uh, paghagis buhat sa, sa area, sa main hanggang dun sa location. So simulan ko po muna sa area, lalong-lalo na kapag ka ang uh, karera ay uh, official race na o derby race. Uh, pagkatapos po dyan sa area, pipick upin na po yan uh, ng ating uh, mga driver uh, na galing sa main, gamit po yung mga pick up nila. Uh, iipunin po lahat yan ng mga cage na, na ikinalat po nila nung araw ng Biyernes ng, uh, ng umaga. Madalas siya nag-i-start po yan ng alas siyete hanggang alas diyes ng gabi. So kapag ka dumating na po yung punto na pipick upin na po, halimbawa alas diyes na, eh wala na pong makakahabol dyan kapag ka naipadlock na po yung ano, yung uh, yung uh, cage. Maaari po na humabol po sila dun sa main. Dun po nila ikakarga yung mga ibon na mga nalate. Dadalhin na po yan ng uh, pick up truck dun sa main. Iipunin po lahat ng mga cage na nakalap sa mga area, sa mga coordinator. Uh, ginawa po nilang ganyan yan kasi uh, para mas magaan, uh, mas uh, malipol po nila yung mga lugar na uh, manlalaro o yung mga nangangarera. Pabor din po yun sa mga nangangarera, gawa ng hindi na po sila uh, masusugatan dun sa pamasahe. Eh kung malayo nga naman yung amin, mas mas maraming effort, tapos, tapos yung gastos mas malaki. So effortless tapos gastosless na po nangyari nun mga katoto. Kaya nakakatulong din po yung sistema na po nila na yan. Kaya nagkaroon po ng mga kanya-kanya area coordinator yung mga yan. Pagdating po sa main ng truck, uh, aalis na po yan. Uh, iaayos lang po lahat. Tapos, oh, let's go na po yan. Aalis po yan ng alas dose ng uh, gabi ng Sabado. Pabiyahin na po yung ating mga convoyer at driver. Madalas po yan, mga katoto, ang kasama po convoyer ng dalawa o di kaya tatlo. Pero lahat po yun, eh, merong uh, alam sa pagdadrive at saka uh, ilan po sa kanila ay marunong magkumpuni ho ng, ano, ng makina. Kailangan, kailangan po kasi yan kasi hindi lahat po ng oras ay yung ating truck eh kondisyon. Maaari pong uh, sa kalsada pa lang eh, eh magkaroon na po tayo ng mga aberya. So kailangan po kung merong skill po yung mga ilalagay po nilang driver dyan at saka mga convoyer para at init na may pakinabang.
Sa pagbiyahe po niya ng Sabado, babiyahe na po yan sila mula sa ganong oras hanggang magliwanag mga katoto. Tuloy-tuloy po ang biyahe niyan. Sa madaling araw po kasi yung pinakamagandang biyahe. Siyempre, iwas traffic, di ba? Iwas uh, aberya. Pagdating po ng umaga yan mga katoto, hahanap lang po yan yung mga uh, tropa natin, o mga katoto nating driver at convoyer ng uh, maga, ma, ano, makakainan ng almusal. Ganyan po yan. Pagkatapos po niya na mag-almusal o di kaya habang naghahanap pa lang po ng almusal yung ano, hindi naman po iiwan yung truck niya. Diyan po mismo yan sila sa truck nila kakain. At nasisilayan po nila yung, uh, yung kanilang uh, uh, dalang uh, kalapate. Uh, silayan po nila yung ating uh, truck na kinalalagyan po ng ating mga pandirigmang ibon. Diyan po sila mag-aalmusal niyan. Pagkatapos mga katoto po, pwedeng mauna yung almusal po, pwede pong uh, mauna yung pakain sa ibon. Utos po talaga ng mga club yan na unahin muna nga pakainin yung ibon. Pagkatapos pakainin yan mga katoto, paiinumin na po yan. At pagkatapos na po yung almusal at malinis na pong lahat yan, pabiyahe po uli sila mula umaga na yun pagkatapos nila mag-almusal, maghapon na po yun. Pagdating po muna ng alas dose, siyempre magugutom yung driver at convoyer natin, kakain po yan. Bibili lang po yan sila, maaaring may baon na po ang um, isa't isa dyan o kaya binabaonan na po ng club yan, maaaring ganun. Na doon na lang din po sila sa truck nyo. Hindi po nila po pwedeng uh, iwanan yung kanilang responsibilidad dahil yun po ang, uh, ang uh, inutos sa kanila ng, uh, ng kanilang uh, boss o, o yung may-ari ng mga club na yan. So mangyayari po yung pagkatapos maghapunan, uh, babiyahe naman po, tuloy-tuloy po yung biyahe niya hanggang sa uh, marating na po nila yung ano, yung lugar na paghahagisan. Pero tandaan mga katoto, bago pa man yan magdilim, kailangan ang mga ibon po nila ay mapakain na nila. Yung mga ibon pong dala nila, ay kagaya ng almusal, meron din pong hapunan yan. Papakainin po, tapos papainumin. Pag nandyan na po sila sa lokasyon, eh mag-aantay na po yan sila ng uh, mag-umaga. Kasi Sabado na po ng gabi yun. Ang kasunod po niyan, linggo na po ng umaga. Pero karamihan sa mga yan, dahil suki na po yan sila, meron po silang lugar na, ano, na tinutuluyan bago pa man dumating yung araw ng uh, linggo ng umaga. Sana makarating sila doon sa tinutuluyan nila para safe naman po yung tutulugan nila. Kailangan din po na nila makapagpahinga. Madalas po uh, meron po silang uh, budget para sa ganyan pagkakataon. Uh, sa kanila i-release ng umagang umaga yung mga ibon. Pero bago pa man yan i-release mga katoto, doon sa area, doon sa location na hagisan po ng ibon, eh pinaiinom po muna yan yung mga ibon na yan kasi uhaw yan eh. Kahit wala na pong pakain, painom lang. Pero kung minsan may mga club na inuutos na kaka, kahit konting pakain, depende na po yan sa utos ha, ng mga club bago po i-release yung mga ibon natin. Bago po i-release yan mga katoto, makikipag-coordinate uh, po muna yan sa main.
Uh, kung anong oras po i-release, kung maganda po yung panahon, kung sino-sino po yung mga kasabay nila, para magpatunay po na doon talaga hinagis doon sa area yung ibon. Yun lang po yun mga katoto. Tapos tayo naman eh, bibigyan po tayo ng update kung anong oras ni-release yung ibon. Kung kasali po kayo, yan po yung ano, yung mag-update din po kayo sa mga club. Kung meron po tayong kubo, meron po tayong uh, mga clocking system na in-applyan, eh, pwede po tayong uh, doon mag-text para ma-reply po tayo yung tungkol doon sa uh, update at saka speed ng ibon kapag ka dumating sa ganitong oras. So yun lang po mga katoto, sana may clock nyo yung ibon ninyo kapag ka nakasali na po kayo. Dito lang po natin tinatapos muna yung uh, ating uh, video. Hilingin ko lang kung nagustuhan niyo po yung ating uh, video ito. Hinihiling ko lang po na maaari po sana kayong mag-subscribe para ma-notify po tayo ni YouTube kung sakasakaling may mga video po tayong bagong labas kagaya nito. Sana po ay na nakatulong po sa inyo at nakagkaroon po kayo ng idea at karagdagang kaalaman ukol po sa pag-iibon. Marami pong salamat at mabuhay po kayo mga katoto. Peace!